Chair, mahal ang ticket namin papuntang South Korea, balikan five months. Ha? Jeju Air po yung sasakyan naming eroplano. Umabot po kami ng thirty-five thousand pesos. Ba't ang mahal? Yo, pag-usapan natin kung magkano nga ba ang plane ticket ng mga seasonal farm worker na dapat bayaran lang or yung presyuhan ngayong season na ito, January po. Ha? Wala po akong pasok. <laughs> Ha? Pag-usapan natin kung magkano nga ba ang plane ticket uh, pag gantong season, lalo na magcha-Chinese New Year, mahal po ang ticket ngayong time na ito. Uh, winter season sa South Korea, maraming tourist, sabay po sa dagsa ng tourist at alisan ng mga seasonal farm worker ngayon papuntang South Korea. Uh, may mga umaalis po ng January, February, March. Marami pong naalis yan. Preparation para sa darating na summer. Hindi porket winter, ah, walang dumarating dito. Marami pong dumadating. Magkano nga ba ang ticket? Balikan, five months. Laging balikan po ang ticket na kinukuha sa mga seasonal farm worker. Dapat dyan, one-way ticket lang eh. Kasi minsan may mga farmer na hindi kaya ang trabaho, umuuwi ng maaga. Ha? May mga binubugbog, dapat one-way ticket lang po dapat ang binabayaran ticket. Pero ang binubook po ng mga P E S O Office, Department of Agriculture, or ng City Hall, or ng broker ninyo, ah, is always two-way. Balikan na. Magkano nga bang presyo? Pag-usapan natin. Yo, what's up mga korikong? Ito po ang Jeju Air Flights. Ah. Round trip ticket po ito. Kukunin natin. Balikan lagi ang kinukuha from the Philippines, Manila International Airport going to Incheon Airport. Yan po, Manila to Incheon. Select date. Ang gawin natin, January thirteen. Sa Lunes na yung flight nyo. January eleven po ngayon. Ah, two thousand twenty-five. one, two, three, four, five. Ang uwi nyo po is uh, May. Sabihin natin May twelve para hindi gahol sa oras. Selected. Yan na po ang uh, oras po. Titingnan natin kung anong available time. Pwede pong mamili dito ng oras kung anong oras ang gusto ninyo. Hmm. Ayan na po. Uh, ito pong fly baggage. Fly bag. Uh, ten kilograms ang sa baggage allowance in flight. Ibig sabihin hand carry po ito, yung pwede mong dalhin sa loob ng eroplano na bit-bit mo, pwedeng backpack or kahit ano. Ito naman fifteen kilograms sa inyo nilalagay sa uh, tawag dito, compartment ng eroplano.
Dun sa loob, hindi nyo pwedeng uh, mabuksan itong gamit na ito kasi nasa, ito po yung luggage, yung mga maleta, ah, fifteen kilograms. Select return flight. Ayan na po, napili na po natin. Uh, yung oras, alas onse bente ng gabi. Hmm? Uh, pili po tayo. Ito po ang nakita natin, pabalik ng Pilipinas. Uh, lumabas po na two hundred forty-five dollars po. Ayan na, maglalagay na po tayo dyan ng ating uh, I D. Kung bibili na po tayo ng ticket. Sa two hundred forty-five, kayo na po magkwenta sa peso. Ha? two hundred forty-five dollars. Sabihin natin nasa fourteen thousand pesos to fifteen thousand pesos po. Ha? Yung mangyayaring ticket ninyo. Ano, two hundred forty-five point eight seven. fourteen to fifteen thousand pesos ang plane ticket, balikan na po. Eh kung one-way ticket lang po, wala pa pong six thousand pesos ang babayaran ninyo. Sabihin natin nasa six thousand pesos. O, ninety thousand won nga lang. Oh. Hmm? Bakit ang mahal ng singil? Kasi nga may broker po kayo. Ah, yun po ang nagpapadali sa pagmahal ng ticket ninyo. Minsan yung peso office ninyo, sa mga travel agency nabili ng ticket, kaya mahal, may dagdag na patong. Ah, kasi sila yung kukuha ng mas maraming uh, seat. Kaya nagmamahal, isa rin yun sa nagpapamahal. Pero kung may kupal kayong broker, abot ng thirty to thirty-five thousand ang babayaran yung plane ticket. Yun lang po.